Naglakad tayo sa highway. Galing ng hospital. Mag-iba na naman tayo ng daan. Ay. <laughs> Instead na sa mall tayo dadaan, dito na sa highway dadaan. Nag-highway ako guys galing hospital. Ba't kasi puro ulo? Puro ulo? Ah, hinihingal ako. Madali lang dito pala, doon pa ikot-ikot ako. Sa highway ako dumaan para ano. Madilim.
Then, mag-shortcut tayo ng ating madadaan. Papuntang Garden Peru. Yan, kita nyo yung hagdan niyang taas. Yan ako naman. Galing akong hospital, guys. Nag-physiotherapy, tapos nag-lunch, tapos mag-market na. Diba? Kasi bukas, Sabado pa na. Kailangan ko bumili para sa lunch namin ni Bunso. Ayan, dito na tayo sa malapit sa palengke. Ayan. Pagod na yung kamay. Market muna tayo, guys. Dito tayo daan. Galing hospital, diretso market. Dito ay yung park. Madadaanan natin. Pagod na, guys. Sana yung atap na nyo, guys. Ay!
Ayan o. Oh. Short short na lang tayo. <laughs> Sa park tayo dumaan. Ayan o, pinalitan yung ano. Kasi kumati yung aking operation, aking surgery. Kaya para hindi madapuan o nagdumi lagi. Nilagyan nila ng cover. Kaya tayo dumaan dito. Pagod. Ito na tayo sa market, guys. Tayo mag-market. Hmm. Yung mga park.
Ayan guys, malapit na tayo sa market. Nilakad ko lang galing hospital kasi dadaan pa ako ng market. Kasi araw ng physiotherapy ko ulit. And dalawang session ako ngayong araw kaya nilakad ko lang sa highway ako dumaan para malapit siya dito sa market ay. Sa market, diretsong market. Parang lalabas ka lang doon sa mall, tapos highway konti, tapos bridge ng K C R. Tapos bababa ka na, ayan, market na. Diba? Yan yung market ngayon. Bibili lang ako ng ulam ko, tsaka yung sa alaga ko. Pero hindi pa siya sure kung mag-dinner siya o hindi. Kasi wala akong mailuluto sa bahay. Kukunti lang yung ano, yung kaya lang ng kaliwa kong kamay ang aking bibilhin para may siyempre may uulamin tayo. Ayan, dito tayo sa seafoods. Yan ay mga puros live. Yan, lobster, abalone, pampano fish. Tingnan nyo, lumalangoy pa. Ayan, nang nagigising pa yung mga fish, fish, fish. <laughs> Nagigising pa yung mga fish o kaya mga isdang buhay. Ganito guys dito sa Hong Kong. Pag gusto mo yung buhay, ayan. Siyempre, mahal din ang presyo kasi buhay, di ba? Uso dito ang steam fish, kaya kailangan bilhin mo sa steam fish ay buhay. Ayan, dito na naman tayo sa mga shell, seafoods. Ayan. Ito, paborito ko yan, yung clam. Ito naman ay, anong tawag dito? Hindi ko alam, diwal sa Pinas ba yan? <laughs> Ayan. Tsaka ito, paborito din ng amo ko yun. Sea snail. At, siyempre, ikot-ikot muna tayo dito para, ayan, may green shell din dito, guys. Ito ay scallop, fresh scallop, guys. Ayan yung laman ng fresh scallop, ang lalaki, oh. Ayan. Kano kilo nito is one forty-eight yata. Magkano yun? Ayan, at dito na naman tayo sa dako ng isda. At tayo'y maghanap ng isda, pero may nakita akong bangus.
Pa tayo dito sa
Bangus ang binili ko para sa ulam ko. Tapos shrimp naman sa alaga ko, just in case nakakain siya.
Kasi Friday ngayon, kailangan, ano, nag, lumalabas kasi yan pag Friday, nag-gym siya. Kaya ito na naman tayo sa mga crab, iba't ibang klaseng crab. Ayan, mga buhay pa yan guys. Nakalutang lahat. Ayan, sa kabilang section na naman ng seafood yun, ayan, may mga crab. Ayan, tingnan mo, taba, sarap. Pero sarap naman ang presyo niya <laughs> guys. Ayan, pusit. Ayan, iba't ibang klaseng isda dito. Ayan, dito tayo sa iba't ibang klaseng isda. Ito naman ay mga, ano na siya, fresh naman pero hindi na siya buhay. Hindi na siya live. Ayan. Dito yan sa kabila. Yung mga kanina mga nakalutang ay talagang buhay yun. Ito dito, mga fresh din yung isda pero hindi siya buhay. Ayan. Gets nyo? Hindi siya buhay, fresh pero hindi buhay. <laughs> Ayan, at dito na naman tayo dadako sa kabila. Pwesto, ayan. Dito ako nakakita ng bangus eh. Hinahanap, naghahanap kasi ako guys ng bangus kasi. Yung bangus kasi dito bibilangin lang. Ayan, pauwi na ako guys. Dadaan muna ako ng gulay kasi nakalimutan kong bumili dun sa harap o kaya sa loob ng market kasi ako na umakyat at, at dito na ako bibili sa daanan. Ayan, wala naman akong binili dyan guys. Ayun lang o yung kalabasa. Kalabasa lang binili ko kasi bukas iluluto ko sa gata na may hipon. Ayan. Yung mga fresh na fresh yung mga gulay dito guys. Lahat ng gulay makikita mo dito. Hindi ko nakikita sa Pilipinas yung ibang gulay pero nakikita ko dito lahat. Ewan ko lang sa mga malalaki market pero sa amin hindi ko na yan masyadong nakikita. Yan, mga fresh na fresh ang mga vegetables dito. Ayan. Enjoy watching guys. Ayan ang market dito sa Sheung Shui. Pero ano lang yan, sa labas lang yung gulay.
Thank you for watching guys. Love you all. Bye. Thank you for watching. God bless us all. Bye bye.